<laughs> Hapon na guys. Ayan, tapos na tayong namalengke guys. Uwi na. Kagabi na. Gabi na. Doon pa tayo sasakay sa dulo. Ay, pag namalengke talaga. Kaya pauwi na tayo. Hapon na. Gabi na kamo. Hirap pa naman ng tricycle nito. Ta, lalakarin pa natin ng layo-layo. Ayan, isdaan din. No? Ay!
Ako naman, may tayo nga eh.
May tayo ba, mahal?
Oo.
Oo.